Mahigit isang milyong dolyar mula sa mga na-forfeit na ari-arian ni dating A F P Comptroller Major General Carlos Garcia sa Amerika ang ibinigay ngayon sa ating gobyerno. May ulat on the spot si Bernadette Reyes. Bernadette?
Raffy, pinangunahan ni U S Ambassador Philip Goldberg ang turnover ceremony ng mga proceeds mula sa mga na-forfeit na yaman ni dating A F P Major General at Comptroller Carlos Garcia. Pinresinta ni Goldberg ang tseke na mula sa U S Treasury na nagkakahalaga ng one point three eight million U S dollars. Ito ang proceeds ng mga na-forfeit na ari-arian ng pamilya Garcia, kabilang na ang condo sa Trump Tower sa New York at dalawang bank account sa Amerika. Matatandaan na sintensyahan si Garcia para sa kasong indirect bribery. Ayon kay Ambassador Goldberg, ang kaso raw ni Gar- ni Garcia ay magandang halimbawa ng pakikipagtulungan at suporta ng U S Department of Homeland Security at U S Department of Justice at ng Ombudsman. Babalik daw ito sa National Treasury ng bansa kung saan ito nagmula. Kinilala rin ni Goldberg ang ambag ng, ng, ng Commission on Audit at D O J. Hindi raw ito ang huling beses na makikipagtulungan sila sa ahensya. Kasama sa mga dumalo sa turnover ceremony, sina C O A Commissioner Heidi Mendoza, D O J Undersecretary Jose Justiniano, U S Department of Justice Attaché Donald Ashley, Department of Homeland Security Attaché Ranson Ag- Aguila, COMELEC Chairman Andres Bautista at A M L A C Executive Director Julia Bacay Abad. Raffy?
Maraming salamat, Bernadette Reyes.